Ano, war ko ba yung pinya hinog nanay oh.
Oo, kunin mo ito eh.
Yan ang laki ano. Sarap na ano po yung Del Monte ano po pinya. Apakalaki. Dilaw na nanay pala oh.
Ha?
Dilaw na po. Yan.
Ah, aba, ganda nga pala.
Yan po, dilaw na dilaw. Oh, ah, sarap. Ano pating pananim ating kukunin, tatanim ko doon sa may ano. Sa may tabing kubo. Ano po yung pananim oh. Ano sa ibabaw. Yan, oh, lalaki. Yan po. At pong lilipat para po mas lalong dumami po ba. Yan oh. Laki na rin pinya oh. Yan po, ah, ah. Del Monte oh. Nanay oh.
Ah, hala, ah, sarap.
Laki oh. Ay tatanim ko rin mga ano suwi. Hmm. Aba, pagkatigas na rin suwi.
Pati rin dito may babuyan yan.
Saan po? Ay doon ano. Sa may babuyan ano. Siya nga, yan po. Ah, may ugat na pati. Ang ganda na po oh. Di ugat na. Yan, ate po yung ating tatanim. Ari pala sa kabila oh. Ah, wala. Yung pala suwi na. Yan po. Dito marami pa itatanim na ano. Na pinya. Ari po sa tapat lang ng bahay. Ari po oh. Yan, ang dami itatanim oh. Ate po itatanim din sa may tabing babuyan na pala. Doon po sa may tabing babuyan. Sabi ng nanay. Gawa ng bakante po yung lupa ay sayang din naman. Yan oh. Yan. Maigi rin pong maparami. Pagkadami. Yan po. Ah, ah. Dami. Yun pa. Yan, alam po pala yung mga itatanim talaga lahat. Oh. Yan. Pagkadami na itatanim, awar ko rin may mga singkwenta piraso. Pag makukuha lahat. Ate po kukunin mamaya. Ano yun? Aring pinya. Ay, ari na. Oh. Dilaw na dilaw. Sarap na rin. Ah, pagkalaki ay.
Oh, pagkakalaki nga pala, no?
Warga rin hindi kaya ng mga tatlong tao.
Kaya ko ito.
O kaya.
Dalhin.
Yan. Si nanay po.
Ngay po.
Ang laki ano nanay.
Ang laki.
Ari pala hinog na rin kayo ba na po ah. Oh.
Aba, ito na. Sarap yan.
Ah, sarap. Oh. Ah, hinog na ni ari na.
Kuha na. Kakain.
Ari po gayubano. Ba nagkasabay-sabay ang puti, puti ng gayubano at pinya. Ba matanggal.
Parang bagyo ay. Kumbaga, mga tira-tira ng bagyo.
Ano yan? <laughs> Sabay-sabay na eh. Tsaka din sa kabila, oh, hinog na rin.
Sabay-sabay.
Kita ko kanina. Sa may tapat na rin bahay na luma.
Ganda.
Ari oh. War ko ari hinog na rin po. Yan. Haring sa may tapat po ng bahay na luma. Ari hanay, hinog na rin. Oh. Ah. Yan po oh. <laughs> Sawa po sa gayubano din sa amin oh.
Ano ng bagyo ang buwan?
Arena.
Mga tira pa ng bagyo. Yan. May mga ari po yung mga nakasurvive sa bagyo. Ayun na yun. Ari po.
Aba.
Alam mo sa prutas sawa.
Aba, ay nga pala talagang butihin na ha.
Yan. Tayo naman po maghahapin ng ano po, saging. Gawa ng order po kay nanay. Kabang saba po. Ulaang. Siya. Ah. Yan. Tayo pumidal na rin ano po. Na rin pankarel po. Siya. Ah. Hmm. Ah. Eh, eh. Nabalagbag. Yan. Sama na po natin ating mga rat hunter. Eh, dito na po tayo sa sagingan ho. Yan. Tayo po sulong ngayon. Si Utol po nasa Cavite. Dalawang araw po nakabisita sa kanyang Jowa Bells. Yan. Saba po. Ah, ari payat pa oh. Medyo payatin pa po. Ay, ari hinog na oh. Kinakain na po ng uwak. Yan. Hinog na. Atin na pong hahapayin. Ah, wari ko kinakain ng uwak. Matira na ah. Yan, anong kapalang dahon. Aba, ari ba yun? Ay, ari pala. Nasa kabila. Wala, hindi mapuputol pa yung hindi puno. Ibang puno. Ha, ari po. Unang puno po. Ya. Ya. Oh. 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 Ya, ya. Sabi, sabi, sabi. Ah, lumagasak na. Nakasampit. Lumagasak na pa. Hey. Hindi na.
Sarap niyan.
Tulo ka ba? Oo. Are order.
Order ba yan?
Oo.
Sino?
Okay, okay. Ang gano'n ka ba?
Nangungulit eh.
Nang talong ba?
Hmm.
Wala, asa na, Manila.
Manila. Sumampit na po. Kinain ng uwak. Yan. May natira man pong hilaw pa. Kabila. Yan. Walang Diyo. Sayang ay. Hindi po ko dati naagapan paghahapay. At mo na ibaba na oh. Eh eh. Agnes Paus po pagbababa ay. Yan. Ano ba lang po? Ah. Isa puno po po ay. Kuha na sumampit po ba? Hmm. Sarap po. Ano ba lang? Yan, ari lang po isa. Dadalawang ano po? Dadalawang puno sa ba po ang ating mga hapay dito. Kaya pililipat doon sa may ano, sa likod po ng bahay. Ang po nga po. Ari po yan ang laki ng laman ng ilalim po. Yan. Yan, ang daming suwi. Palig! Ari po kay Utol, kay Utol na baboy, kay Utol Ace. Ano? Na ate pong binigyan ng saging. Yan po ang hilig saging. Oh. Yan. Pinapang-us na. Napakaya po kanina yun. Oh. Yan, ari po. Ikalawang saging po. Oh, tabi kayo dyan. Makita mga sa batok ay. Eh. Yan. Okay. Luway. Huwag lang po. Talaga pong ate mabagsakan ay. Okay. Yan. Yari po agad ah. Oh. Laglag agad. Yan. Oh. Puti, tabi puti. Habang saba po. Eh, eh, dulas. Kaya pala ari na rin po. Bali tatlo po pala ating mga hapayan. Hindi ko napansin kahapon. Kung ano pa kahapon ating inuli, yung mga hapain po. Ang nakatara natin dadalawa, di nilaang sa kahangga. Kaya pala ari na rin, oh, may medyo mataba na rin po. Aring isang puno. Bali tatlong puno po ating mga hapay din pala. Yan. Ay, taba na rin po. Yes, why? Yari, laglag. Tabi, puti, bakit tamaan dyan? Tabi.
All goods na po. Atin na pong hinahakot na rin saging po na saba. Sa tabing kalye po. Atin na pong iniipon. Hmm. Tayo naman po lilipat sa likod ng bahay. Yan, ah. Ang lalaking buwig. No. Ano po yung hinog na nakain ng uwak. Hmm. Dito na po tayo sa ano po, sa main lake po. Sa likod ng bahay. Yan oh. Ang dami pong hapain din eh. Yan. Dalawang buwig na agad po aray. Yan oh. Ay hinog na rin po ang dulo. Yan ah. Ay talaga pong hapay na. Oh. Ang dahon po ano na. Yan ang tunaw na po. Atin na pong papangusin na rin ng hapay oh. Yan. Ya. Ay po pag may tatlong taga ay oh yan. Lumagasak na. Iya. Ang daming ano, oh, pipinong gubat. Kaya po binangangain na rin pipinong gubat, oh dami. Yan oh. Ari po yung pipino. Hmm. Maliliit lang po. Yan, dami bunga oh. Eh eh. Ay, hinog na rin oh. Yan, sarap po. Ari po yung ano. Yung aming kainin po nung maliliit pa oh, yan. Yan, ang daming bunga yan oh. Ganito po hinog na ang kulay. Maliliit. Pipinong gubat po ang tawag dito sa amin. Hmm. Yan, lutong. Mm-mm. Yan po. Yeah. Malutong pa sa malutong pa sa chicharon, yan. Ah, ay, hinog na rin. Mm. Makayanuhan. Yeah. <clears throat> Oh, panda. Gusto mo sa akin, panda? Matigas pa. Mamaya panda, matigas pa eh. Mm. Isang taga. Iba po, iba po pag matalas ang gamit. Ang daling kapayin. Han. Yari na po ari sa puno. Ano naman, ikalawang puno naman. Ari ba yun? Ari na nga out. Ari na nga po. Yan o. Pag po may tatlong taga, hindi pa rin putol.
Ah, lumagasak na. Yan na. Oo, tatamaan pa. <laughs> Muntik na ay. Tatamaan pa. Ah, himay na po. Diretso piling na po aray yan. Mm. Yung po kagandahan dyan, diretso piling. Hmm. Lumagasak po ay. Sa sama talaga po sa laban, lumagasak ay. Tayo po hindi sa likod. Ang daming hapain ay. Para po, pangatlong puno na uli. Hindi na sa likod ng bahay. Mm. Nakasampit. Yeah. Yeah, luway. Yeah. Yeah. Huwag kang babagsak. Taba na rin po. Hmm. Nakadali po ito tatlong, tatlong piraso. Yan na po ang daming nabulok na saging ngayon. Oh. Yan, sa dulo. Mga kinain po ng uwak. Ay tayo po na ngayon ulit kapag hapin ng ano po, saging. Gawa ng permit pong abala sa gawa po ba. Yan, tayo po naghahanap pa ng ano, mga mataba po. Eh, sayang ang mga nabulok ng saging. Ang dami po. Baka po hindi hasan pong buwig. Butit, butit po at may umorder. Kung wala ay bulok. Tayo pinaghahanap ng matataba. Ah, sayang ay. Ay wala din, payat pa. Oh, ay payat pa. Payat. Dini kaya. Loob ng mo. Ano? Ano? Mga gutom na kayo, gutom na. Kumain na kayo ah. Ha? Yan po yung mga Rhode Island ni Utol. Tayo po titingin din sa loob ng ano po, ng manukan. Baka po mayroong mataba na ring saging. Ba, nasunod tayo. Ano po may lahi oh. Kaya po panot ng liig. Di lahi po. Ano? Dali. Mga nahingi ay. At yung papasukan na rin koral. Baka po may mataba. Pasok ay pasok. Eh. Hmm. Tabi kayo, baka mapakan. Parang dyan rin mga manok ng aray. Nauuna pa ay. Ay, wala, hindi, wala pa payat. Ay, bulok na rin po. Oh. Nabulokan na rin po tayo ng saging uli. Oh, yan. Ang dami po. Yan oh, itim. Ah. Talaga pong sayang laang. Nangangabulok. Wala, wala pa pong mataba. Mga payat pa. Yan. Tayo naman po maghahakot na pabahay. Ah, wala pa.
At na pong hahakot sa bahay yung ating mga hinapay uli. Gawa ng kukunin na po ng may umorder ay. Ipapakarga po natin sa habal-habal po. Ayan. Meron pa palang mataba oh. Yan oh. Ito pinakais pa tuloy ng mataba. Kala ko wala na ay. Yan. Malaking buwig. Kala ko wala na po ay. Nakadali pa tayo ng isa pala oh. Makakaligtaan pa mga kambal. Muntik na makakaligtaan natin. Yan, da, yan ang dahil po ng buo ng mangustan. Oh. Oh. Punong-puno. Unang bunga po yan. Maliit pa ay. Unang bunga po ito ng mangustan. Aring bagong tanim po. Yan na. Lumagasak na, lumagasak na. Yan po. Mataba na rin. Oh. Yeah. Yeah. Batak. Yeah. Yari po, laglag na naman oh. Kaya mahakot na. Mm-mm. Yeah. Gag. Nanday po laglag na mangustan. Are oh. Tinakaispat po. Yan oh. Ah. Sarap yan pa oh. Dalawa pa oh. Yan. Aba, ay nangabog na nga po pala. Dami na oh. Sarap na rin. Kaya pang usin na rin. Yan oh. Kaya po hindi ulit nakakapanimot ng mangustan. Hmm. Daming laglag. Yan oh. Sarap. Lalaki po. Yeah, tayo pinakadali pa ng mangustan din eh oh. Hindi kaya kalamat yun. Ah, maganda ang laman oh. Mangustan po, kain po. Mm-mm. Pero ang laki oh. Kain po. May tama oh. Mm. May tama po ang loob. Medyo mapait. Mm-mm. Tayo po yung nasa bahay na. Atin na pong pipilingin po si isa. Tatanggal po natin sa tampok po sa ganari oh. Yan. Kumpleto na po.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, Bomboy.